Ay mga idol, uh, lunch tayo ngayong uh, Sabado. Uh, itong ulam ko bulanglang, ay uh, bulanglang, <laughs> dinengdeng uh, sa Ilocano uh, inabraw, okay. Tapos meron ako yung favorite ko na kuhol na nako, napakasarap din. Mm. Mm-hmm. Yan. Patola, itong dinengdeng with uh, okra. Mm. Tapos samahan natin itong kuhol, mm, na ginataang kuhol. Mm. Mm. Kuhol with uh, ginat ginataang kuhol nga ito. Mm. Oh? Mm. Masustansya. Mm. Okay, imukbang ito. Hindi hindi kasi siya nakaka, nakakamatay dahil nako, mm, lamang dagat. Mm. Ayan, oh. Mm. Mm. Mm-hmm. Kaya kayo huli nakatikim ng kuhol. Mm. Mm.